Isang service crew ang viral ngayon at umani ng simpatya online matapos mai-upload ng isang concerned netizen na si Maria Cabral ang video umano ng pagbabahay-bahay nito para makahanap ng customer at makabenta. Saad sa kwento ng service crew na si Sheila, mababa ang sales ng fast food chain kung saan siya nagtatrabaho at isa ito sa mga strategy na dapat gawin para madagdagan ang sales. Ilang beses pang ipinaliwanag ni Sheila na bilang service crew ay trabaho nila na tulungan ng kanilang store para tumaas ang benta.
Yes po. Ang among store is mingaw jud siya. Gamay ra jud ang sales namo. So, sa service crew is kailangan namo mangitag pamaagi na mudako ang among sales po, ma'am. Kasi trabaho din po namin yun.
Nang tanungin naman siya kung paano niya maihahatid ang order ng customers, sinagot naman ito ng service crew at sinabing sasakay na lamang siya ng jeep o tricycle gamit ang sariling pera na siyang ikinagulat ni Maria.
Ah, mag-jeep na lang ko, ma'am, gamit na akong kwarta.
Mag-tricycle ka pag-abot diri kay medyo layo pud siya gikan sa gawas.
Mag yes po. Yes po.
Mag-jeep ka or ano, naka-budget na sa imuha. Naa moy budget ana or imuha na o dili na fair.
Wala po, ma'am. Yes.
Bilang pagpapakita ng concern at simpatya sa naturang service crew ay naglabas naman ng pahayag ng uploader at nanawagan na rin sa netizens para i-share ang video. Dahil dito, naglabas naman ng pahayag ang fast food chain matapos makatanggap ng feedback patungkol sa outside of store order taking policy nito. Sinabi rin nila na ipapatigil na rin sa mismong store ang naturang aktibidad at inaaral na rin ang nangyaring viral video. Gayunpaman, umani naman ng magkahalong reaksyon ang ginawa ni Maria dahil ayon sa iba, posibleng ma-terminate si Sheila dahil sa uploaded video at tuluyang mawalan pa ng trabaho.